Salamat. Kasi sa lahat ng pinagdaanan mo, naging matatag ka. Bagong ako, stay kalmado always.
Kung bibigyan ka ng pagkakataong makausap lumang idol mo to, anong sasabihin mo sa kanya?
Keep moving. Be mature enough.
One word as idol mo to.
Sobrang sipag mo, kinaya mo lahat.
Nagawa mo ngayon, ba't hindi pa noon?
Siyempre kasama natin si Boss BJ. Boss BJ, may serious question ako.
Serious talaga?
Oo, serious talaga. Sinagot na talaga. Boss, kung bibigyan ka ng pagkakataong makausap yung dating Buhawi, anong sasabihin mo sa kanya?
<laughs> Sorry. Masyadong ano yung question mo, Jero. Tanong?
Oo.
Bakit ngayon ka lang?
<laughs>
Kung nagawa mo ngayon, ba't hindi pa noon? Di ba? Bagong ako. Galingan mo. Marami nag-aabang sa'yo.
Yo. One word bilang Boss Buhawi.
One word bilang Boss Buhawi. Unique.
Yes.
Let's go.
Thank you, boss. Boss M, ayan.
Yes.
Team Boss, may serious question ako.
Oh, yes.
Boss, kung makakausap mo o bibigyan ka ng pagkakataon makausap yung dating Boss M, anong sasabihin mo sa kanya?
Okay, oh. Yung dating ako, sasabihin ko sa kanya, sobrang sipag mo, kinaya mo lahat. Ang galing mo. Yun lang. Sa bagong ako, tuloy mo lang yung ginagawa mo. Huwag kang mapagod sa mga lahat ng pinagdadaanan, mga ganyan. So, tuloy lang para mas marami tayong matulungan.
One word, boss, bilang Boss M.
Siguro matapang na lang. Ayan, matapang sa buhay.
Thank you, boss, and congratulations.
Thank you so much.
Mahal na mahal ka namin, boss. Let's go. Question ako, serious lang.
Ano yan?
Kung bibigyan ka ng pagkakataong makausap lumang idol mo to, anong sasabihin mo sa kanya?
Grow up. Mature enough. Keep moving. Kasi yung dating ako, sobrang immature kasi. Kaya nasabi kong be mature enough and grow up. Sobrang happy-go-lucky kasi ako dati. Parang, wala akong pakialam. Basta kung ano lang yung gusto kong gawin, di ako nag-iisip. Mali, tama, or whatsoever, hindi ako nag-iisip. Pero ngayon, keep moving kasi there's always a room for improvement.
Improvement.
Hindi naman lagi tayong, hindi tayo perfect eh. Kahit sino nagkakamali or whatsoever, kahit sino pwedeng magkamali.
Lahat.
So, keep moving kasi wala pa tayo dun sa goal natin.
Yeah. One word as idol mo to.
Idol.
Wala si Boss Asian Pacboy. Uy!
<laughs> Ano?
May serious question ako. Serious question.
Seryoso yan? Wala sa mukha mo eh.
Oo. <laughs> Kung makakausap mo yung dating ikaw, anong sasabihin mo sa kanya?
Makakausap ko yung dating ako, sasabihin ko sa kanya, salamat.
Kasi sa lahat ng pinagdaanan mo, naging matatag ka. At di ka sumuko.
Ano naman yung sasabihin mo sa bagong ikaw ngayon?
Sa bagong ako, pero tingin ko hindi naman ako nagbago eh. Parang yun pa rin ako eh. Wala. Stay kalmado always, tapos down to earth lang. Tapos, kain ng kain lang lagi. Tapos, mamburaot na mamburaot.
One word bilang Asian Pacboy.
Ah, word, pogi.
Yeah. <laughs> More. Thank